Sir, yung merong nangyari sa pinapalabas ngayon sa social media about an alleged Chinese victim of murder tinapon sa Kawit, Cavite, lumalabas sa lumalabas sa social media. Totoo ba yun, sir?
Ito na yung mga panahon na parang gusto kong sabihin na talagang ebidensya na nauubusan na talaga ng, ng propaganda itong mga kontra ng gobyerno natin. Diretsuhin na natin yung mga D D S. Nauubusan na siguro talaga sila ng, ng bala na mga malalaking kontrobersya ng mga insidente. Kaya yan, twenty twenty-two pa nangyari yan eh. Hinuhukay, literal na hinukay sa baul para palabasin lang na para bang bago. Kasi wala na silang nakitang masama ngayon na kasing sama nung panahon nila. Pinapakita lang talaga nila na medyo may kulang talaga sila eh. Na,
Morning, sir. Sir, meron ba tayong namomonitor na threat para po sa SONA ng Pangulo?
come again?
May namomonitor po ba tayong threat para sa SONA?
Ah, wala tayong namumonitor na threat. Natural lang yung mga usual na mga uh, intelligence estimate natin. So, normal naman. Usual lang. Ang pinaka-threat natin ngayon, weather. Medyo hopefully mag-clear up ang weather so that mas maganda ang ating deployment.
Sir, yung mga pulis na magbabantay kung ganito pa rin ang panahon, tuloy pa rin yung i, mga pulis doon sa paligid ng batasan.
Ah, naka-ready tayo in terms of logistics. May mga nakahanda na tayo. Nakahanda na tayo ng maraming payong. Para makisu- makisukob pati ang mga ralista, o isang payong na lang. Huwag nang, huwag nang magkagulo, isang payong na nga lang, ang late-late na ng payong, ay magkagulo pa. Huwag na. So, marami tayong payong na i-deploy para kahit na umulan, umaraw, eh, maging komportable at maging uh, uh, okay ang, uh, ang security environment para makapag-deliver ng maayos ng SONA niya ang ating presidente.
Sir, yung laging paalala ng P N P sa mga pulis na malideploy po doon sa SONA.
Tayo ay nandyan para pangalagaan ang uh, kaayusan at kapayapaan para sa pag-deliver uh, ng presidente ng kanyang SONA. Uh, natural lamang na mayroong mga iba-ibang mga sektor, iba-ibang mga Pilipino na nag, uh, magbibigay ng kanilang kanilang opinion. Uh, it is a sign of a healthy democracy. At yan ang gusto nating lahat bilang mga Pilipino. Isang konstitusyon ang ating uh, pinag-ooperatan. Uh, so at the end of the day, respetuhin natin ang bawat isa. Respetuhin natin ang mga Pilipino na gustong maghayag ng kanilang uh, ng kanilang mga opinion. And sa mga Pilipino naman na may mga ibang pananaw sa mga nangyayari ngayon at gusto nilang maglabas ng kanilang mga saloobin, you're always free to do that. And uh, ang rest assured that the Philippine National Police will do everything to ensure that you will, you will be able to express your opinion with uh, full freedom dahil wala hong pwedeng makapag-alis ng karapatang yan na mag, makapaglabas ang bawat Pilipino ng kanyang saloobin hinggil sa mga bagay-bagay, maging ito man ay salungat sa opinion ng nakararami. Kahit ikaw pa ay nag-iisa sa opinion na yan, walang problema. You're always free to do that, and the P N P will ensure that you will have that opportunity to express that opinion.
Thank you, sir.
Thank you very much, ma'am. We will proceed to the next um, question from Miz Third Ann Malonzo of Stan- Sunstar, ma'am.
Sir, good morning po. Maulang umaga. Sir, doon po sa arrest ni Baolong, can you just give us a refresher lang yung doon sa regarding doon sa live case niya ngayon, I believe that's murder, sir. Tama po ba?
Mm-hmm. Murder po yun.
Kailan po yun nangyari? And bakit po, ano po yung nakikitang motibo bakit niya binaril yung biktima?
That was in October twenty twenty-four, last year. Ilang buwan pa lang. No, magna nine months pa lang. Um, ito ay away ng away ng kwanto eh. Away ng mga magkakakilala ang mga to. Okay? So may mga hindi pagkakaintindihan sa negosyo. At the end of the day, nag-away regarding sa pera, regarding sa control, regarding sa mga bagay-bagay sa kanilang mga pare-parehong illegal na negosyo.
Sir, n- nakaalis na siya ng bansa, ano? So, anong information natin, sir? Bakit bumalik pa siya?
Um, well, the Philippine National Police have ways to monitor people and uh, to control the situation. Kaya nakita natin uh, na monitor natin ang kanyang mga plano hanggang sa nalaman natin na siya ay babalik. Kaya hindi na natin siya pinagbigyan na makaga- makagalaw pa ng malaya dito sa bansa natin. Inaresto na natin siya pagtapak niya sa Philippine soil.
Sir, doon naman, isang question pa, sir, sorry. Ah, yung Chinese Ministry of Education, sir, um, has issued a warning for students planning to, per- ah, Chinese students planning to pursue education in the Philippines dahil unstable daw po ang ah, security ah, situation dito sa Philippines.
Paulit, paulit.
Yung Chinese Ministry of Education, sir, na, uh, they warned Chinese students planning to pursue studies here in the Philippines dahil daw unstable ang security situation dito. At sir, may mga crimes na targeting Chinese uh, nationals daw po.
Well, we we always uh, value and respect the opinions of other people, whether they are in our country or outside of the country, whether they are Philippine nationals or uh, foreigners. Sa ngayon, ang... Is that from the Chinese authority? Kaya, di ba?
Opo, uh, statement.
Uh, diyan ang gusto kong i-kuan lang. Gusto ko lang i-emphasize. Uh, well, at the end of the day, nakita nyo naman sa ngayon, uh, maraming propaganda, maraming naglalabas ang mga statements designed to shape, uh, designed to shape uh, A narrative. But now, even with the arrest of Baolong, nakita namin kay Baolong, kasama niya si Gong Wenli, yung pinaka yung babae na nag uh, na nag na nag uh, negotiate during sa Anson Tan. Di ba? So, naarestado rin ngayon si Gong Wenli. Kaya, anong nationality nila? Sino ang mga biktima? So, nakikita natin, uh, we respect the the opinion of uh, the Chinese official, pero isang maliwanag dito, nakikita natin sa bansa natin, nag-aaway-away rito, Chinese ang biktima, Chinese ang perpetrator. Kaya we are just being used as a as a battleground na hindi naman natin papayagan na ipagpatuloy nila. So, at the end of the day, we are doing everything to stop this uh, narrative, to stop this uh, situation, and uh, we are now showing the results. Ang ating mga naaresto, Chinese suspects, ang kanilang mga biktima ay mga Chinese nationals din.
Thank you very much, ma'am. We will proceed with Miz Catherine Austria from Brigada News F M, ma'am.
Chief, balikan ko lang po yung SONA. Ah, magpapatupad po ba tayo ng ah, ah, suspension sa permit to carry firearms? Kailan po ito? At buong bansa po ba o N C R lang po?
I'll consult with uh, I'll consult with my higher authorities, and I'll take guidance from whatever uh, the S I L G and uh, the other agencies that has oversight over the P N P uh, will say. Pero personally ako, no, uh, policy direction namin ngayon sa P N P, we are deliberating hard and fast. Bakit? Kung hindi ba kami mag-declare ng gun ban, ibig sabihin walang gun ban. Araw-araw naman sa, sa atin may gun ban, ah. Di ba? Subukan mo magdala ng baril dyan na walang lisensya at uh, malalaman mo kung ano epekto ng gun ban. Kahit na hindi, na, hindi nakadeclare ang gun ban. What I'm saying is that uh, maybe you have to examine because the gun ban will only affect those uh, uh, legal gun owners, those responsible gun owners na nagpapakahirap na pumila dyan sa F E O para kumuha ng lisensya, kumuha ng drug test nila na requirement, at kumuha ng neuropsycho ng ilang oras para makakuha lang ng L T A P, license to own and possess. So, yan ang apektado ng gun ban eh. Yan ang mga apektado. Tapos mag-a-apply ng P T C. Yan ang mga tao na apektado ng gun ban. We believe that uh, the criminals, may gun ban o wala, may dalang baril yan. So, yan ang aming, ang sinasabi ko sa ating mga pulis. Ang stance palagi ng ating mga field units dapat ay parang as if may gun ban. Mag-checkpoint tayo, mang-check ng baril. Pag makita ang baril may lisensya, let them go. Because that is their karapatan. That is their privilege na in-applyan nila, na iginrant naman ng Philippine National Police under the auspices of our law. So, I'll consult first. The short answer there is I will consult first, and I will actually recommend against uh, the declaration because I do believe na The gun ban actually is uh, our instrument para malaman natin sino ang legal at illegal na gun owner, because I don't believe that legal gun owners are a threat to, the, to a society in general. The legal, kaya nga legal sila na gun owner eh. Okay?
Chief, yung, yung magpapatupad ba tayo ng signal jamming around Batasan and Malapit?
Uh, that will be the call of the Presidential Security Command.
No-fly zone, Chief.
Ganun din. Uh, uh, that will be the call of the Presidential Security Command, and uh, it will be enforced by the uh, appropriate agency of the country.
Thank you po. Thank you.
Thank you very much, ma'am. Next, we'll proceed with Mister Mark Macalalad of D Z B B, sir.
Hi, sir. Uh, good morning. Sir, more on technicalities dun sa SONA din, no? Ah, papayagan ba yung pagsusunog ng mga effigy?
Thank you, Mark Mal- Macalalad, for putting me on the spot. <laughs> That is a question talaga na, no, ticklish talaga. Wala tayong sagot na na diretso eh, no? Uh, it's a right to express uh, their sentiments, di ba? Yan ang sasabihin niyan. Freedom of expression. Pero na, meron naman tayong environmental law. So, binabalansin natin ang lahat ng yan, ano? So, let's just play it by ear. Uh, pero sana wag naman, dahil at the end of the day kasi, freedom of expression nga. Eh, alam naman ng mga ng mga tao na yan na according to the environmental law, eh bawal ho yan. Magsusunog pa ng kung ano-ano. May kasama pa minsan, may mga tires pa minsan. So, something na ihingi na lang nila muna ng, I would suggest, no? Ihingi nila ng permit sa local government unit or sa the appropriate agency, sa D N R, na magsunog sila dyan sa kalsada. Kasi under normal circumstances, arrestable yan eh. Eh sila mismo yung mga kasama rin sa mga grupo na yan, yung mga environmentalist. May mga environmentalist na kasama yan na nakakaintindi kung anong sinasabi natin dito. And now, because of the freedom of expression, let's just uh, trample on the law and uh, bahala na si Magellan. Ganon ang kanilang attitude eh. So I just would like to tell them na medyo hinay-hinay, isa lang dapat ang stance. Hindi dahil convenient sa kanila, eh gagawin nila.
Sir, have, having said that, sir, if walang permit, dun lang magte-take effect yung arrest, tama po ba?
Uh, Depende, tingnan natin. Um, hindi ko nga rin masagot ng diretso yun dahil uh, it will be a fluid uh, situation. Pero pag uh, yan ay naging delikado na sa sa mga kalapit na mga lugar, halimbawa, may mga lumilipad na mga embers dyan at makasunog naman sa mga kapitbahay, eh andyan naman ang Bureau of Fire. Hindi pabugahan natin sa bumbero para mapatay na rin ang sunog.
Sir, last on my part, hanggang saan lang papayagan yung mga rallyist dun sa SONA, sa pagmarcha po nila?
May mga negotiations na ngayon, may mga talks na ngayon na ginagawa uh, with all the sectors concerned, including those who are planning to conduct their uh, uh, mass activities pro and against the government. And uh, ma magkakaroon ng mga final decisions regarding that matter in these coming days para talaga magkasunduan kung hanggang saan ang uh, mga boundaries para pagdating ng D-Day, eh, wala nang wala nang pwersahan. Kung anong pinag-usapan, yun na lang ating i-implement.
Thank you, sir.
Thank you, Mark.
Thank you very much, Sir Mark. Next is we will be having Mister Edniel Parosa of D Z R H, sir.
Morning, Chief. Chief, balikan ko lang isa uh, security assessment or advisory ng China. Nabanggit nyo kanina may mga propaganda or narrative. Uh, sa, sa mata ng Philippine National Police, sir, saan kaya nanggagaling yung mga ganitong motibo sa pagpapakalat, sir, ng mga propaganda against the Philippine security?
Well, nakita naman natin kung sino nagsalita, di ba? So, there there must be narratives, uh, there must be some interest on that. Well, I would uh, even, uh, I would just uh, would like to defer the answering to the on the nitty-gritty of this matter doon sa mga proper authorities natin, the D F A, and most especially sa ating P C O na, sa Malacanang na, para makita natin ang kami naman sa Philippine National Police will just support and uh, go with the direction where the national leadership will take us.
Pero sir, in as far as the P N P is concerned, walang basis yung sinasabi nila. At least doon sa trend ng crime sa atin.
Definitely walang basis. Kasi kung mapansin nyo ngayon, wala na yung mga malalaking krimen eh. In the past uh, few months, I am very sure you will agree with me na wala na tayong nakikita talagang yung may mga uh, pagbaba ng barko, eh, ina-armalite yung tao sa gitna ng Commonwealth, may ina-armalite na government official. Wala nang ganun eh. So, may mga kidnap victim na kinikremate, on their own, kinikremate ng mga kidnapper. Wala na tayong nakakita ng ganun. Ang mga nakikita nating krimen ngayon, ginagawang krimen, nangyayaring krimen, nasusolve ng P N P. Okay? So nakita natin, Anson Ke, nasolve natin. Yung latest na kidnapping naman na ginawa ng against Chinese nationals na naman, nasolve natin, dose ang ating nahuli, anim na Chinese, anim na Pilipino. So, essentially, we, the P N P can proudly say that we are, we can actually say that we are on top of the situation. May nangyaring insidente sa Panabo, nag-, magpa-practice lang sana tayo ng Cimex, biglang may tumawag, sir, sir, sandali lang, tigil muna ang Cimex at ito ay live na, live na insidente, may tumawag dito, may baril daw yung tao at may, may droga. So, rumisponde ang mga pulis natin, pinanood natin sa ating command center, live natin pinapanood kung anong ginagawa ng mga pulis natin, na-record natin, na-release natin sa media para inyong makita na talagang ito, eh, ganito na po ang ating Philippine National Police. Moderno, transparent, at higit sa lahat, talagang we are doing everything within the ambit of the law.
Sir, sa ibang topic, ah, alam namin, sir, D O J na yung magsasalita sa kaso ng Sabongeros. Pero anong update doon, sir, sa mga police na involved o alle- allegedly involved, sir, doon sa crime?
Well, of the fifteen, da- twelve ang active, ang tatlo ay uh, di- out of the service na. Yung twelve na yan is under restrictive custody sa atin. Nandyan sila ngayon sa ating uh, facility para sa mga taong naka-restrictive custody.
Sir, la- last week sinabi ni S I L G na more or less alam na ng D O J na y- yung listahan ng alleged members ng Alpha Group. Sa bahagi ng Philippine National Police, may ginagawa ba tayo sa pag-monitor sa kanila or paano ba ito, sir?
Uh, sa panig ng Philippine National Police, kami ay sumusunod lamang sa sasabihin ng D O J.
Balo. <laughs> Sige.
Thank you.
Thank you, sir.
<laughs>
Thank you very much, sir. Um, and lastly, we'll be having Sir Alfred Ellison of People's Journal, sir.
Pasensya na sir, ha? Pero talaga, ganun lang talaga ang long and short of it. Talagang we're taking cue from the from uh, the directions of the D O J. Kasi ikaw na rin nagsabi kanina na uh, the D O J have already taken cognizance and taking the lead in the further investigation and case build-up of this case. Okay? Thank you.
Morning, sir.
Yes, Alfred.
Sir, yung nahuli sa Tawi-Tawi, yun ang palaging yung southern backdoor lang, tumatakas yung mga Chinese suspects, yung mga involved sa POGO. Ah, start na ba to na mapipigilan na natin yung mga ganong incident, sir?
Ayoko sanang i-highlight, Alfred, kasi baka ma-realize ng mga kalaban natin. Pero siguro they have already realized na ang southern backdoor hindi na rin safe para sa kanila. No, dati nagagamit nila yan. Even, especially during the previous administration, talagang nandyan ang daanan eh. Di ba? So sa ngayon, eh, kung mapansin nyo, may lima na tayo dyan na yung dati, naalala nyo, uh, just a few years back, a few months back, uh, may nahuli tayong lima dyan na ganun din, nagkahabulan ng speedboat at uh, nahuli natin sila. Sa ngayon naman, eto na naman, na monitor na naman natin na papasok ang isang high profile and high value na na fugitive at nahuli na naman natin. At meron tayong mga interdictions dyan, uh, uh, smuggled cigarettes, vape, mga iba-ibang mga insidente dyan. Sa dami kasi ng mga insidente na rin na ating nagagawa, medyo nagiging mukha lang siyang maliit, pero malaking mga trabaho ang nandun na nakukuha natin sa Southern Backdoor. Hindi na safe para sa mga kriminal yan.
Sir, last question. Sir, yung sinasabi mong narrative tungkol doon sa mga Chinese, ah, yung tanong ng kanina, sir, yung merong nangyari sa pinapalabas ngayon sa social media about an alleged Chinese victim of murder tinapon sa Kawit, Cavite, lumalabas sa lumalabas sa social media. Totoo ba yun, sir?
Alam nyo, ito na yung mga panahon na parang gusto kong sabihin na talagang ebidensya na nauubusan na talaga ng, ng propaganda itong mga kontra ng gobyerno natin. Itong mga, alam nyo na, yung mga leanings ay nasa kabila. Diretsuhin na natin yung mga D D S. Naubusan na siguro talaga sila ng, ng bala na mga malalaking kontrobersya ng mga insidente. Kaya yan, twenty twenty-two pa nangyari yan eh. Hinuhukay, literal na hinukay sa baul para palabasin lang na para bang bago. Kasi wala na silang nakitang masama ngayon na kasing sama nung panahon nila. Yan ang long and short of, short of it. Matagal na nalinlang ang Pilipino dyan. Hanggang ngayon, lilinlangin pa rin ang Pilipino. Pasensya sila. Their word against the word of the internet. Hindi naman. Early part ng, ng Marcos administration, September yan. Four months after ng assumption ng ating presidente. Talagang yan, mga remnants ng, mga remnants ng, uh, diba? Hangover ng previous administration. Nakilala yan eh. Ang victim na yan is a thirty-two-year-old Chinese national, allegedly a fugitive in China. May Interpol red notice yan. The family was contacted. They refused to cooperate with the authorities, and, uh, the cadaver is now buried in a public cemetery in Cavite. Sa ngayon kasi talaga, makikita mo naman yung mga posters na yan eh. We have our social media exploitation. We have our social media analysis also. Alangan namang sila lang ang marunong gumamit ng analysis. Ang mga pinaka-viral dyan na mga, na mga pinaka-vitrio, vitriolic na mga posters dyan, makikita mo naman ang laman, anti, anti-government propaganda at talagang tunay na mga D D S. At sila mismo nagsasabi, may nakalagay sa kanila mga profile pictures eh. Being, bring P R R D home. Yun ang sinasabi nila. So, how do we label them? They are proud, proud to be D D S. Oh. So, we'll call them on that. May nagpalabas yung pulis at saka yung Iranian na nag, uh, na nag-away dahil sa isang traffic altercation. That happened during the last days of the waning days of, uh, Mister Duterte, Mister Duterte's term. So bakit nga pinapalabas nila na para bang nangyari kahapon lamang? Wala na kasi silang bala. Yun nga ang masama ron.
Wala na silang bala, eh. Nauubusan na sila ng bala, nauubusan na sila ng issue na ilag- i- itapon sa gobyernong ito. Kaya ayun, naghuhukay ngayon. Kaya lang nakalimutan yata nila. Talagang pinapakita lang talaga nila na medyo may kulang talaga sila eh. Na, <laughs> di ba? Hindi ba nila na-realize yun na madaling, napakadaling hukayin? Their word against their in, their word will be against the record of the internet. So napakadaling, napakadaling, napakadaling gibain ang kanilang narrative regarding that matter. Ang sa aking panawagan na lang ano, Pilipino tayo pare-pareho, gusto natin na mag-improve ang ating bansa. Eh, magsama-sama na lang tayo. Kalimutan nyo na muna yung mga differences na yan. All those cases that, uh, all those issues that they are saying, that they are harping about, bring P R R D home, nasa Hague na eh. Andyan na nga yung international court na nga ang nagtatry eh. Gusto nyo ng tunay na batas? Gusto nyo ng patas na batas? Ano pa ba ang mas patas kaysa sa mga taga nandyan sa Hague? Eh, mga foreigners yan na wala namang pakialam sa atin. Ang sa kanila, tinitingnan lang nila kung ano ang ebidensya ng prosecution at ebidensya ng depensa. At tandaan natin, huwag natin kalimutan, ang mga Pilipi, ang, ang court, sa korte na yan, sa kasong yan, ang complainant, walang iba, Pilipino pa rin. Mga Pilipinong nawalan ng pag-asa nung panahon ng ni Duterte. Nawalan ng pag-asa na makakuha ng hustisya dito sa Pilipinas. Ulitin natin yan. Huwag natin kalimutan yan. They are Filipinos. Hindi sila foreigners. Wala lang silang mapuntahan noong mga panahong yon dito sa Pilipinas, sa justice system natin, noong mga panahon ni Duterte. Kaya pumunta sila sa International Criminal Court at doon sila nagsampa ng reklamo. Kasi miyembro pa rin tayo ng mga panahong yon. Oh. So ano ang anong nirereklamo ng mga D D S na to? Shortcut na lang ang lahat? Hindi pwede yung shortcut. Kasi nga, dahil sa kaso shortcut na yan, eto na ngayon, pag tinanong na sa isang formal investigation, bigla na lang magsasabi sila, I have my right to remain silent, I have my right against self-incrimination. Kaya uulitin ko uli sa mga enablers din, if you are so proud of what you've done, if you think that what you, what you did was the correct thing to do, why is it now that when you are asked in a formal investigation, bigla na lang mag-right to remain silent at mag-right against self-incrimination kayo? Proud man kaya kayo? Tama man kaya ang ginawa nyo? E di panindigan nyo ang inyong ginawa. Sabihin nyo kung anong inyong ginawa, aminin nyo. Pero deep in their heart, alam nila, that's not moral, that's not the true dis- dispensation of justice, and that's why they cannot defend it in an open public discourse.
Sir, yung video na yan, ah, possible ba na connected yan doon sa Chinese Embassy Advisory?
Ano no?
Yung video na yan, sir, connected kaya yan doon sa Chinese Embassy Advisory?
Um, hindi ko alam kung paano nila na, hindi ko alam kung paano ginawa ng Chinese Embassy ang kanilang advisory, ano. Pero ang malungkot nga rito, ang malungkot sa insidente na to, eh, napipick up ito ngayon ng mainstream media kasi may mga columnist, may columnist na nag-reprint nga nito na para bang ginawa na parang recent lang, na ang totoo ay napakatagal na, taon na ang nakalipas. Okay, so kaya medyo nadamay ang, uh, nagkaroon ng semblance na as if eh, totoo nga dahil may columnist na pumick up nito.
Thank you, sir. And if there are none, sir, may we hear your closing message?
So once again, ako'y nagpapasalamat uh, sa inyo, sa inyong pagpunta rito sa ating press con para maibigay ang, mailabas ang ating saloobin. Again, uulitin ko sa ating mga pulis na ngayon ay uh, nasa forefront at tumutulong sa ating mga L G U, sa ating disaster relief, rescue and mitigation operations. I'm very proud of you as your Chief P N P. Ako'y natutuwa. Nakakita ko ang ating mga pulis na naka-S A R uniform, kitang-kita, ibinabandera at winawagayway ang tunay na serbisyo ng P N P na tumulong sa mga mamamayan, lalong, lalong-lalo na sa oras ng kanilang kagipitan. And once again, i-highlight ko rin, napakarami na natanggap natin ng mga calls sa nine one one natin, humihingi ng rescue, kahit na hindi na police response, kundi rescue nang inihingi. Maraming pumasok na mga tawag sa ating mga kababayan, lalo na sa Metro Manila dito, nung time na nagkaroon ng mga floodings na, nagkaroon na ng mga uh, ng indulto na. So, andun, maraming tumatawag at narespondihan natin gamit ang ating nine one one. That's why sa ating mga kababayan, uulitin ko na naman, huwag niyo na po kaming hanapin sa mga presinto sapagkat ang inyong mga pulis ay nasa inyo ng mga telepono. Dial nine one one, darating ang inyong mga pulis sa loob ng limang minuto. Maraming salamat po. Magandang umaga sa ating lahat.